Kapag iniisip ng karamihan ang salitang hard worker, agad pumapasok sa isip nila ang mga hustlers na laging naghahabol ng mga promotions, mga negosyanteng gustong bumuo ng imperyo, o mga estudyanteng halos tumira na sa isang coffee shop. Pero may isang tahimik na uri ng tao na hindi agad napapansin, ang mga introvert. Hindi lang sila nagtatrabaho ng husto dahil ambitious sila. Ginagawa nila ito dahil sa totoo lang naging comfort zone na nila ang trabaho. Isang escape hatch. Minsan pa nga ay kanilang guilty pleasure. Para sa mga introvert, ang trabaho ay hindi lang basta may ginagawa. Ito ang kanilang ligtas na bubble, panangga laban sa social exhaustion, dahilan para makaiwas sa mga awkward moments, at oo, legal na addiction na rin. Habang ang mga extroverts ay kumukuha ng energy mula sa mga parties, events, at endless na mga chikahan, ang mga introvert ay nakakaranas ng parehong thrill sa katahimikan, focus at mga late night grind sessions. At heto ang nakakatawa, kung ano ang mukhang paghihirap para sa iba, ay kadalasan kaligayahan para sa kanila. Narito ang iba't ibang mga dahilan kung bakit nahuhumaling ang mga introverts sa hard work at kung bakit mas pipiliin pa nila ang mga deadlines kaysa mga parties kahit anong araw ng linggo. Number 1. Productivity fuel ang katahimikan. Para sa mga introvert, ang katahimikan ay hindi lang basta background na tunog. Para sa kanila, para itong energy drink, meditation retreat, at wifi signal boost pinagsama sa iisang package. Isipin mo yung nakaupo lang sa isang tahimik na kwarto. Walang daldal, walang small talk, walang istorbo. Para sa mga extrovert, sobrang boring yan. Pero para sa mga introvert, langit yon. Kapag may katahimikan, parang nag-e-evolve ang isip nila patungo sa focus mode. Biglang nagla-line up ang mga ideas na parang mga sundalong disiplinado. Mas mabilis kumonekta ang mga thoughts, mas mabilis lumabas sa mga solusyon, at steady ang energy nila imbes na kalat-kalat. Kaya't hindi nakakapagtaka na kayang tapusin ng mga introvert ang isang buong report o isang creative project habang ang iba ay stuck pa rin sa planning mode. Kung ang mga extrovert ay kailangan ng kape para magising, ang mga introvert naman ay umiinom ng katahimikan na parang premium grade espresso. Imagine this, nasa coffee shop ang isang extrovert, pilit nagbe-brainstorm habang nakikipagtsikahan sa tatlong kaibigan, kasabay ng tugtog, sabay may mga notifications pa. Samantala, ang introvert ay nasa bahay lang, nakabalot sa kumot, may laptop na kumikislap sa harap, at tahimik na nagtatype na parang makina. Bago pa maubos ng extrovert ang pangalawa niyang latte, 5 proyekto na ang natapos ng introvert.
Kaya yun ang sikreto. Hindi empty ang katahimikan para sa mga introvert. Puno ito ng posibilidad, puno ng ideya. Habang takot ang mundo sa awkward silence, dito namumukadkad ang mga introvert. At ito ang dahilan kung bakit ang katahimikan ang kanilang productivity fuel. Tahimik na nakaka-addict at makapangyarihan. Number 2, trabaho ang pinaka-perfect na excuse para iwasan ang small talk. Wala nang mas nakaka-drain pa ng energy ng mga introvert kundi ang small talk. Para sa kanila, ang mga kaswal na linya ng mga small talk ay mas mabigat pa kaysa sa mismong paggawa ng trabaho. Para sa mga extroverts, harmless fluff lang ang mga small talk. Pero para sa mga introvert, isa itong black hole na humihigop ng lahat ng kanilang lakas. Kaya ang ultimate escape nila ay trabaho. Sa halip na lumabas na bastos at diretsong sabihing ayoko makipag-usap, simple lang ang gagawin ng mga introvert. Ituturo ang laptop o cellphone at bubulong ng sorry, busy ako. At boom, biglang nawawala ang pressure. Walang kumukontra sa productivity. Kahit spreadsheet, draft ng email, o random word doc lang, nagiging mahiwagang kalasag na agad laban sa mga unwanted chit-chats. Isipin mo, sa opisina, bihirang istorbohin ng taong mukhang super busy. Sa family reunion, mas mukhang magalang ang nakatutok sa phone at mabilis na nagtatype kaysa sa bigla nalang umaalis sa kalagitnaan ng usapan. Kahit sa coffee shop, ang combo ng headphones plus laptop ay ibig sabihin, huwag mo akong kausapin. Ang trabaho sa madaling salita ay hindi lang trabaho. Isa itong socially acceptable force field na nagtataboy sa mga energy draining na mga usapan. Para sa mga introvert, ito ay pure genius. Protektado nila ang kanilang peace, nakakaiwas sa mental drain ng mababaw na mga conversations, at mukha pa silang responsable sa harap ng lahat. Ultimate win-win. Walang awkwardness, walang bastusan, walang sayang na energy. Puro productivity lang. Kaya habang ang mga extrovert ay naghahanap ng dahilan para makipag-socialize, ang mga introvert naman ay laging may ready na excuse para makaiwas. Wala nang mas epektibo pa kaysa sa magic phrase na, "Sorry, nagtatrabaho ako." Sino ba naman ang makikipagtalo sa hard work? Number 3, mas safe pa ang mga deadlines kaysa sa mga parties. Karamihan sa mga tao ay napapahugot ng buntong hininga kapag naririnig ang salitang deadline. Biglang tumataas ang stress level, bumibilis ang tibok ng puso, at nagsisimula silang makipag-deal sa universe para humingi ng dagdag pang oras. Pero ang mga introvert, nakakagulat man, pero minsan mas gusto pa nila ang tunog ng deadline kaysa sa ingay ng isang party invite.
Sa isang party, binabaha ang mga introvert ng malalakas na tugtugan, nakakasilaw na ilaw, at walang katapusang mga tanong. Overwhelming, unpredictable, at nakakaubos ng energy. Kumpara sa deadline, oo, stressful din, pero ibang klaseng stress. Ang deadline hindi naninira sa likod mo, hindi tumititig ng nakaka-pressure, at higit sa lahat, hindi ka hinihila na sumayaw kahit gusto mo lang umupo sa sulok habang kumakain ng spaghetti. Para sa mga introvert, mas safe talaga ang mga deadlines. Alam nila kung ano ang aasahan. Oo, may pressure, pero may structure din. Kapag may deadline, ibig sabihin may focus, may solitude, at may control. Parang one-on-one lang sila ng task. Walang third party, walang mga energy vampires. Pure grind lang. Isipin mo, binigyan ka ng choice kung saan mo gusto mag-Saturday night. Sa birthday party ng pinsan mo, kung saan kailangan mong umiwas sa mga karaoke request, o sa bahay habang tinatapos ang project na due sa Monday. Alam mo na agad kung saan mo mahanap ang mga introvert. Nasa bahay, nagta-type, humihigop ng kape, at oddly comforted sa tunog ng sariling keyboard. At dito nakatago ang sekreto. Habang ang mundo ay nanginginig sa pressure ng trabaho, ang mga introvert ay tahimik na niyakap ito. Dahil ang mga deadlines, hindi tulad ng mga parties, ay hindi nanghihingi ng small talk. Number 4. Overthinking equals overworking. Kung sakaling maging Olympic sport ang overthinking, paniguradong mag-uuwi ng medalya ang mga introvert. Para silang may hamster na tumatakbo sa isip. Laging paikot-ikot, nire-replay ang bawat conversation, iniisa-isa ang lahat ng what if at nagpe-predict ng 20 scenarios na malamang hindi naman mangyayari. Para sa karamihan ng endless loop na ito ay nauuwi sa puyat at anxiety. Pero para sa mga introvert, nakakahanap sila ng paraan para i-hack ito. Ginagawa nila itong gasolina para sa trabaho. Imbis na mag-overthink ng nakakahiya ba yung hi ko kaninang umaga? Bubuksan nila ang laptop at gagawing perpekto ang isang report. Imbis na mag-spiral sa ano kayang iniisip nila nung nag-meeting kami, ibabaon nila ang sarili sa mga research, projects at detalyadong notes. Ang resulta, ang overthinking nila ay nagiging overworking at madalas ang overworking na ito ay nagiging excellence. Isipin mo, yung office mate na may PowerPoint presentation na parang ginawa ng buong creative team, malamang introvert yon na 3 oras nag-adjust ng fonts dahil hindi siya tinatantanan ng isip niya. O yung kaibigan mo naman na sumulat ng essay na parang nobela. Malamang introvert din yon na paulit-ulit nag-edit ng bawat sentence, hindi dahil kailangan, ngunit dahil ayaw tumigil ng hamster sa isip nila. Oo, nakakapagod minsan, pero eto ang nakakatawang twist. Yung hamster na dapat nagpapaloka sa kanila ay siya ring dahilan kung bakit sila sobrang productive.
Ang overthinking ang nagpapatalas ng kanilang detail-oriented nature. Habang ang iba ay nakikita ito na isang flaw, tahimik itong ginagawang secret weapon ng mga introvert. Para sa kanila, ang overthinking ay hindi sayang na energy. Isa itong recycled fuel na nagiging output. Ang walang katapusang mga what-ifs ay hindi hadlang. Ito mismo ang nagpapatakbo sa kanila. Kaya hindi mahihiwalay sa playbook ng mga introvert ang overthinking at overworking. Para itong deadly combo pag pinagsama. Number 5, ang alone time ay mukhang respectable kapag tinawag na trabaho. Kapag ang isang introvert ay nagsabi ng gusto ko lang mapag-isa, automatic ang assumption ng mga tao na may problema. May magtatanong agad ng, okay ka lang ba? May pinagdadaanan ka ba? Pero kung sinabi niya na kailangan ko mag-focus sa work, biglang nag-iiba ang usapan. Wala nang nagtatanong. Sa halip, proud pa ang sagot ng iba. Wow, ang sipag. Isa ito sa tricks sa handbook ng mga introvert. Yung itinatago nila ang sacred need nila for solitude sa ilalim ng label na hard work. Para sa kanila, ang alone time ay parang oxygen. Kailangan nila ito para mabuhay. Pero hindi lagi naiintindihan ng society. Kaya ayun, hinuhugot nila ang pinaka-smart na camouflage nila, trabaho. Imbis na ma-judge na antisocial, napupuri pa sila bilang hardworking. Imbis na magtaka ang iba kung bakit lagi silang umaatras sa mga hangouts, ang assumption agad ay productive sila. Isipin mo, may extrovert na kaibigang nagyaya ng, tara, mall tayo. Pero ang introvert, naka-line up na sa isip ang perfect na gabi na tahimik lang, may Netflix at snacks. Simple lang sagot nila. Sorry, kailangan ko talagang tapusin tong project. Case closed. Walang guilt, walang awkward na paliwanag, walang mga follow-up questions. Golden excuse talaga ang trabaho para gawing socially acceptable ang solitude. At ang pinakamaganda pa, totoo naman nagtatrabaho talaga ang mga introvert kapag mag-isa sila. Pero kahit pag gumugol sila ng ilang oras para lang mag-recharge sa katahimikan, walang nakakaalam. Sa paningin ng iba, disiplinado at focus sila. Sa paningin naman ng mga introvert, peace at freedom yon. Para sa mga introvert, ang hard work ay hindi lang basta trabaho. Isa itong disguise, isang cover story, isang paraan para protektahan ang kanilang much-needed solitude habang nananatiling mukhang respectable. Genius level camouflage. At alam nilang sila lang ang tunay na mga masters nito. Number 6, mas safe ang mga emails kaysa face-to-face. Para sa mga introvert, mas madali at mas ligtas ang mag-click ng send kaysa sabihin ng harapan ang parehong mga salita. Kasi sa face-to-face conversations, sobrang unpredictable. Hindi mo pwedeng i-edit ang reaksyon mo. Hindi mo pwedeng i-rewind kapag nabulol ka. At lalong hindi mo mabubura yung awkward pause na bigla ka na lang na blanco.
Pero sa emails, total control. Pwede kang mag-type, mag-delete, mag-retype, i-proofread ng 10 beses, at saka lang isend kapag feeling mo perfect na. Para sa mga introvert, hindi lang ito simpleng komunikasyon. Ito ay survival. Isipin mo, sa opisina, may mga taong nagtathrive sa mga palitan ng banters o biglaang brainstorming sessions. Pero para sa mga introvert, parang ambush ang ganitong mga eksena. Kailangan ng isip nila ng space para buuin ang mga tamang salita, para makapag-isip muna bago magsalita. Dito pumapasok ang email. Binibigyan sila nito ng breathing room. Pwede nilang maingat na buuin ang ideya, ipolish ang tone at siguraduhin na tama ang dating ng message. Lahat yun ng walang pawis sa palad o panic sa isip. At ang nakakatawa, madalas nagmumukhang masterpiece ang emails ng mga introvert. Habang ang iba ay nagpapadala lang ng mga sloppy two-liners, ang email ng mga introvert ay parang TED Talk. Klaro, structured at low-key impressive. Hindi man mapansin ng mga office mates, pero sa bawat maingat na binitawang emails, may isang introvert na tahimik na nakaiwas sa isang nerve-wracking face-to-face encounter. Para sa mga introvert, isa rin sa dahilan kung bakit addictive ang trabaho ay dahil napapalitan ng controlled communication ang unpredictable na face-to-face conversation. Less panic, more precision. Hindi ibig sabihin na hindi nila kayang makipag-usap ng personal. Pero sa email kasi, may luxury silang i-edit ang buhay bago pa ito makita ng iba. Number 7, gumagawa ng mga invisible force fields ang hard work. Habang mas mukhang busy ang mga introvert, mas kaunting tao ang nanggugulo sa kanila. Para bang invisibility cloak ang trabaho. Isuot mo lang ang focus space, buksan ang spreadsheet, at boom, bigla kang nawawala sa lahat ng mga social obligations. Walang gustong istorbohin ang taong mukhang sobrang lalim ng konsentrasyon. Isipin mo ang isang introvert sa opisina, may headphones at todo type sa keyboard. Totoo bang nagtatrabaho siya? Pwede. O baka naman nag-google lang siya ng mga kung ano-ano. Either way, walang magtatangkang makialam. Yan ang ganda ng hard work disguise. Gumagawa ito ng bubble of peace na kahit ang pinakamaepal na office mate ay magdadalawang isip na guluhin. Gumagana rin ang trick na ito sa bahay. Sa mga family gatherings, imbes na hilahin sila sa mga walang katapusang chismisan o karaoke, simple lang ang gagawin ng mga introvert. Bubuksan ng laptop at sasabihin, may tinatapos lang ako. Instant pass na sila sa lahat ng kaguluhan. Lahat nire-respeto ang taong busy. Pero walang rumerespeto sa ayoko sumali. Kaya ang trabaho ang nagiging ultimate force field nila. Socially acceptable, guilt-free, at sobrang epektibo. Kaya leaning talaga ang mga introvert sa hard work. Hindi lang ito tungkol sa results, tungkol din ito sa protection.
Habang mas mukhang absorbed sila, mas malaya ang pakiramdam nila. Para sa kanila, ang productivity ay hindi lang tungkol sa pagtapos ng mga task. Ito rin ang paraan para protektahan ang energy nila laban sa pagka-drain. Number 8. Success equals tahimik na paghihiganti. Ang mga introvert na tao ay bihirang sumagot ng palaban kapag may argumento. Hindi sila yung tipo na manlalait sa harap ng madla o makikipagsagutan ng pasigaw. Pero hindi ibig sabihin na wala silang tinatandaan. Ang version nila ng comeback ay hindi salita, kundi gawa. Masipag silang magtrabaho hanggang malampasan ang lahat at hinahayaan nilang ang resulta ang magsalita para sa kanila. Isipin mo, may isang taong minamaliit sila sa trabaho. Baka tinawag pa silang masyadong tahimik o walang leadership. Ang mga extrovert sasagot agad, magpapaliwanag o makikipagtalo. Pero ang mga introvert mananahimik lang, ngingiti at magtatrabaho ng doble. Pagdating ng tamang oras, yung project presentation nila ang kinikilala, yung ideya nila ang binibigyan ng papuri, at yung mga nagduda, biglang lumiit ang tingin. Ganito ang introvert revenge. Tahimik, elegante, pero malupit. Hindi ito tungkol sa ego o pagmamayabang. Kadalasan sarili lang nila ang gusto nilang patunayan. Ginagawa nilang gasolina ang frustration, inspirasyon ang rejection, at motibasyon ang bawat kritisismo. Habang abala ang iba sa mga drama, ang mga introvert ay tahimik na bumubuo ng sarili nilang bundok ng tagumpay. At kapag dumating na ang araw na lumiwanag ang mga resulta, doon na mararamdaman ang pinakamasarap na uri ng paghihiganti. Para sa mga introvert, nakaka-addict ang pagsusumikap dahil bawat pangmamaliit ay kaya nilang gawing kapangyarihan. Hindi nila kailangan lakasan ng boses dahil ang tagumpay nila ang mismong sisigaw. Number 9, legal na droga ang hard work. Lahat ng tao ay may bisyo. Ang mga extrovert, hinahabol ang dopamine sa mga tao, gabi-gabing kasiyahan at ingay ng social na mundo. Pero ang mga introvert, ang dopamine nila ay nanggagaling sa pagtapos ng proyekto sa 3:00 ng madaling araw. May malamig na kape sa tabi at sa wakas ay makakapag-check na ng isang bagay sa kanilang to-do list. Yung maliit na kilig ng tapos na, yun ang droga nila at legal pa. Simple lang pakinggan pero totoo ang thrill. Ang isip ay nagbibigay ng dopamine kapag may natatapos at dito nahuhumaling ang mga introvert. Kaya minsan hindi na sila makatigil sa pagtatrabaho kahit dapat nagpapahinga na. Bawat natapos na gawain ay parang isa pang dose ng satisfaction. At habang dumarami ang kanilang nagagawa, lalo nilang hinahanap ang susunod na high.
Ito rin ang dahilan kung bakit kayang magpuyat ng isang introvert, hindi dahil kailangan, ngunit dahil sa kanilang momentum. Habang ang iba ay kailangang may panlabas na kasiyahan para maramdaman na buhay sila, ang mga introvert ay nakakakuha ng buzz mula sa sarili nilang focus. Para sa mundo, mukha itong workaholism, pero para sa kanila, para lang itong kasiyahan na nakatago sa anyo ng disiplina. Sa mga introvert, ang trabaho ay hindi lang responsibilidad. Ito ang paboritong anyo nila ng kaligayahan. Walang hangover, walang pagsisisi, ang meron lang ay ang nakakahumaling na saya ng progreso. At number 10, palihim na niro-romanticize ng mga introvert ang paghihirap. Dito nagiging parang pelikula. Palihim na ine-enjoy ng mga introvert ang struggle. Yung mga gabing nag-overtime, ilaw lang ng desk lamp at lo-fi beats na paulit-ulit sa background at kape na matagal ng malamig ay hindi lang basta trabaho, kundi isang aesthetic. Sa iba mukha itong torture, pero sa mga introvert, parang sila ang bida sa sariling indie film. Niro-romanticize nila ang tahimik na laban sa mga deadlines, ang mapait pero makata na ritmo ng pagtatype habang natutulog ang buong mundo. Hindi naman dahil gusto nila ang pagod, ngunit dahil yung atmosphere ng mag-isa at nakatutok ay may bigat at kahulugan. Para bang ang bawat struggle ay parte ng mas malalim na kwento tungkol sa persistence at resilience. At siguro ito ang dahilan kung bakit nakaka-addict ang hard work para sa kanila. Hindi lang ito tungkol sa resulta, kundi sa mismong experience ng pagtatrabaho. Yung malamlam na glow ng laptop screen sa madaling araw, tambak ng magulong notes at playlist na parang kaibigan, lahat yon nagiging parte ng isang ritual na may kakaibang ganda. Nagdurusa rin ang mga introvert tuwing nagtatrabaho, pero palihim nila itong gusto. Nakakita sila ng romansa sa grind, tula sa proseso, at kahulugan sa kaguluhan. Kaya't paulit-ulit silang bumabalik dito. At the end of the day, ang adiksyon ng mga introvert sa hard work ay parehong nakakatawa at nakaka-inspire. Sa unang tingin parang hindi sila mapakali nang hindi ginagawang productive project ang kahit simpleng bagay, kahit pa simpleng paglilinis lang ng kwarto na para bang naghahanda para sa royal inspection, o kaya naman sobrang lalim ng research na parang nagsasanay sila para sa pinaka-weird na Olympics sa mundo. Pero sa likod ng katatawanan na yon, may malalim na katotohanan. Ang hard work ang paraan nila para makalikha ng kaayusan, kahulugan at kontrol sa isang maingay na mundo. Ito ang nagbibigay sa kanila ng purpose, ng panangga laban sa small talk at ng tahimik na espasyo kung saan sila tunay na umuunlad.
Kaya oo, minsan baliw, nakakatawa at OA ang dating. Pero para sa mga introvert, ang hard work ay hindi lang basta habit. Isa itong lifestyle, isang sikretong comfort, at minsan pa nga ay anyo ng tahimik na rebelyon. At marahil yun ang dahilan kung bakit sila ang mas tumatagal at nananalo sa huli. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na to. Shoutout kay Sabutahe Rap Vlog. Sabi niya, kung titignan ay tila sila yung mga petiks, pero ang katotohanan ay walang sayang sa bawat segundo ng oras nila. Palihim na kumikilos hanggat may pagkakataon, at ang kanilang pag-iisip ang siyang nagtatakda ng panahon. Sabi naman ni Luna, small steps one by one. After every bitter failure, each victory tasted more sweet. At ayon naman kay Redmi, right time is just a luxurious term for procrastination. At shoutout kay Marie Delightworker, Rebecca Ogata, RJ Mera, Annalyn Granada, Junjun Perang, Ramlat, Dennis Aransanso, Emma Villanueva, Arkitakot, Kay Molino, at kay Kati. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Alam mo ba na kasinungalingan para sa mga introvert ang tinatawag na right time? Panoorin mo sa video na to.